So try ulit mag-hunt ng kulasisi mga idol. Ay, higit isang taon na rin kasing hindi ako nag-ano ng kulasisi. Ito mga idol, oh. Try. Baka may lumapit. Marami na rin kasing kulasisi dito sa amin mga idol. Yan, kahit uh, makulimlim yung panahon, try pa rin natin. Dito lang yan mga idol sa ano, sa gilid ng bahay. Ayan, ayan mga idol, makulimlim. Katapos lang ng ulan. Uh, try ko baka makahuli.
A few minutes later.
May huli pala mga idol, oh.
Oh my God! Wow!
May huli pala mga idol. Nakahuli tayo. May huli mga idol. Huli, huli. Ayun mga idol, oh.
Sana all.
Swerte. Nakahuli din. Meron pa dito mga idol, oh. Ayun, meron pa dyan sa loob, sa ano. May isa pa dyan mga idol, oh. Ayan. Dadapo pa kaya yung mga. Ayun, ayun, lumipad mga idol. Kukunin ko muna ito mga idol. Huli ng mga idol. Ayan, oh.
Oh my God!
Huli.
Wow!
Ito yung pangati ko. Uhuli ng mga idol. Ayan mga idol, oh. Huli, lalaki.
Sana all.
May pula sa dibdib, oh.
Oh my God! Wow!
Tanggalin ko muna ito mga idol, ah.